Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na pa ang Philadelphia 76ers sa kanilang bagong super team. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong big man o center na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kung meron man nga daw po mga katrops isang koponan sa NBA na sobrang sinuwerte sa nagdaan trade deadline, ito nga daw po ay walang iba kundi ang Philadelphia 76ers. Sa katunayan, nakuha lang naman nga po nila dito ang dalawa sa kanilang mga target na si Buddy Hield na nasungkit ng kanilang team mula sa Indiana Pacers gamit ang kanilang mga players na sina Marcus Morris, Furkan Korkmaz at dalawang second round pick. Bukod rin nga po dyan ay nakuha rin naman nga po nila sa trade si Cam Payne mula sa Milwaukee Bucks gamit ang kanilang manlalaro na si Patrick Beverley. Kaya dahil nga po sa kanilang mga ginawang move o trade sa trade deadline, ay nakabuo na nga po ang front office ng Philadelphia 76ers ng bagong super team na pangungunahan ng kanilang bagong starting five na kinabibilangan ni Tyrese Maxey, Buddy Hield, Tobias Harris, Nicolas Batum at si Joel Embiid. Sasama na rin naman nga po sila dito ng kanilang mga bench players na sina Cam Payne, Kelly Oubre Jr., Mo Bamba, Robert Covington, De'Anthony Melton, Paul Reed at si Kenyon Martin Jr. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong big man o center na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers ngayong season. Katulad nga po mga katrops ng sinabi ko sa inyo, mismong general manager na nga po ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka ang nagsabi sa harap mismo ng publiko na bagamat man nga po hindi sila nag-trade bago ang deadline, ay hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na kontento na sila sa kanilang kasalukuyang lineup. Meron pa rin nga po silang natitirang isang bakanting pwesto sa kanilang team na maaari nga po nilang gamitin upang makakuha ng at least isang bagong player na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis. At base nga po sa isang NBA analyst, kung sakasakali man nga na po talaga nakukuha pa ang Lakers ng bagong player, ay nararapat nga na po na kumuha sila ng at least ng bagong center since hindi pa rin nga po talaga nila kayang pigilan si Nikola Jokic sa kanilang naging pagkatalo laban sa Nuggets kahapon. Kaya dyan pa lang ay big man na nga na po dapat ngayon ang kanilang dapat pagtuunan ng pansin. Well, marami rin naman nga na pong mga magagaling na big man o center ang naging available ngayon sa buyout market. Kagaya na lamang ni Robin Lopez na in-waive pala ng Sacramento Kings, o di kaya si Marcus Morris na tinanggal pala ng San Antonio Spurs matapos nila itong makuha.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.